So yun mga idol, magandang hapon. Magandang hapon sa lahat. Yun. Salamat sa solid suporta mga idol. Oh, kain tayo. Alam nyo ba ito mga idol? Ito yung kahapon yung kinali ko dyan sa baba. Yung sa mga puno ng dyan oh. Dyan lang. Dyan ko lang sa may ano, may puno ng kawayan. Ayan na, nilaga na pala ng tiyahin ko. Ayan oh. Oh, ito. Yan, mga idol. Oh, ayan oh. Luto na yan. Yan, luto na yan mga idol. Yan. Ay, ito na siya mga idol oh. Oh, parang ano siya oh. Yan, kamuting kahoy. Kamuting ano ba? Yan. Oh. Luto na yan mga idol, sarap. Sarap sa kape. Lima-limang tawag dito sa amin mga idol. Ayan. Pagkain ng mga ano, mga matatanda dati. Sarap sa kape mga idol. Ito siya. Ito, luto na to mga idol. Ito, luto na to mga idol oh. Luto na to mga idol oh. Yan mga idol, luto na. Sarap sa kape oh. May kape ako mga idol. Merienda tayo mga idol. Sarap. Ikaw. Ininom mo yung kape ko.
Ang baka wala. Ano to ba wala salad.
Yan. Nabalatan mo siya mga idol oh. Malambot lang. Lambot lang siya oh. Ayan. Yan. Oh.
Sarap po. First time kong kumain ito, masarap pala siya.
Tapos kape. Tapos kape.
Masarap siya i-partner sa kape. Promise.
Tawag dito sa amin mga idol. Lima-lima. Yan. Lima-lima.
Oo.
Yan.
Hmm?
Uy, laglag pa.
Nalutoon pa?
Ayun pala oh. Hindi pa naluto. Ito mga idol oh. Hindi pa naluto oh. Yan. Ito pa yun. Oh. Hindi pa naluto. Hilaw pa to.
600 years na to pa.
Yan. Oh, bukas daw yan. Bukas. Bukas. Pero yon. Ito, luto na. Niluto niya kanina. Ingay ng motor. Ingay ng motor mga idol. So yun. Ito lang, update ko lang kayo tungkol doon kahapon sa ano. Sa ano ba ang tinawag doon? Kinali ko kahapon.
Hinukay.
Hinukay ba? Hinukay. Ayan yung tiyahin ko na naglaga. Ayan, tiyahin.
Siya po yung nagluto, guys. Ayan.
Yan.
Nahihiya siya. <laughs> Nahihiya pa siya magpakita.
<laughs> Tiyahin kong mabait.
Kapatid ng nanay niya.
Ayan. Ah.
Wala na ni tubig, bala pero.
Ayan. Ayo.
Ah, wala na.
Mas lalong sumarap guys kasi sa kulon po niya niluto. Ito oh.
Ayan oh. Luto na. Sarap. Malambot.
Ayan, mega mega love shoutout po kay Bibing Salvi. Bibing, ito yung favorite mo oh.
Yan. <laughs> Oh. Yan, ang dami pa mga idol oh. Yan. Ito laki oh. Oh. Yan, laki.
Boy, hindi.
Kuha ko. Tapos, ito. Yan, yan. Oh. Kita ko sa inyo mga idol ah. Kain tayo. Kain tayo mga idol. Oh. Kain tayo. Oh. Oh. Yan. Oh. Lima-lima ang tawag dito sa amin mga idol. Dami, di ba? Oh. Oh, dami mga idol oh. Yan. Kain.
<laughs> Napong buwan mo ha.
Kape. Yan, ingay ng mga bata mga idol doon sa baba. Doon. Doon sa may palayan. Kain ng mga mahirap daw, sabi ng tiyahin ko. Ayan ah. <laughs> Totoo naman eh.
Kain.
Pag binalatan to mga idol, puti. Oh, ayan siya. Oh. Bigyan natin. Oh. Oh, yan. Malambot lang siya mga idol. Tawag dito, lima-lima. Comment kayo mga idol. Anong tawag dito sa inyo? Ayan oh. Puti na siya.
Wala amo niya ang pagkaon niya, wala kwan.
Oh. Oh. Pagkain daw na ano, natural. Sabi ng tiyahin ko. Oh, sarap mga idol. Balatan. Ayat, yan oh. Yan oh. Makain na, kumakain sa'yo. Yan. Yan. Ito yung pagkain ng mga mahihirap. Ah. Puti. Parang kamuting kahoy siya.
Hindi naman tanan ng imo, kakaon sini, wala man kakaon iban sini.
Sarap. Parang lupisan siya mga idol. Tapos sabay kape oh. May natira pa na hindi na nalaga. Ayan, dami pa mga idol oh. Yan. Yan. Ilapit ko sa kamera mga idol. Tinatawag sa na lima-lima. Alam nyo ba mga idol? Tinawag sa na lima-lima dito sa amin kasi 1, 2, 3, 4, 5. Oh. Lima yan. Oh, anim nga eh. Oh. Ayan mga idol oh. Yung parang tudlo ano pa, yung parang tudlo ng tao ba? O parang Ano ng paa. Ayan oh. Ito yung pinakamasarap dito. Yung pinakadulo. Yan. Malambot mga idol. Yan. Oh. Yun. Kain tayo mga idol. Merienda. Yun, salamat sa solid suporta dyan. Shout out sa mga OFW natin dyan. Yun. Mag-ingat kayo dyan, mga idol. Shout out kay ano, kay Dudoy Romo. Doy, oh. Kain. Kay Ma'am Freya. Shout out. Yan. Sarap.
Wala na kaming bigas.
Wala na daw sa bigas. Ito na yung kinakain namin.
Kaya kumakain na kami ng lima-lima.
Sabay kape, mga idol. Sarap. Ito. Paggabi na kasi mga idol, ma. Oh, ito siya mga idol. Oh, nabalatan na. Ang lambot nito. Ha. <laughs> Ayun. Hanggang dito na lang mga idol. Update, update lang kayo. Bukas, ilalagay yung natira. Ayan o. Ito. Merienda ulit sa kape. Ayan. Pero meron doon. Meron pa doon akong nakita kahapon. May natira pa doon, marami pa. Sa susunod na araw, halukahin ko na naman yon at ilaga. Sarap merienda mga idol. So yun. Hanggang dito na lang siguro mga idol. Shout out sa lahat-lahat, sa silent viewers. Yun mga idol, salamat. Thank you, thank you mga idol. Bye-bye, bye-bye mga idol. Yun lang, update-update lang oh. Salamat sa panonood mga idol. Bye-bye.